Kay raming mga mahuhusay at mga pantas nitong bayan. Lahat sila'y walang magawa, kaya't sila ay lumisan. Meron namang mga natira, sa sipag ay sumusobra. Maayos pa ang mga kalsada'y inaayos na, inaayos pa. Tapos, pagkatapos, ang mga matataas na poste sa kalsada, iniiwan nilang nakadisenyo na nasa gitna. Astig ba talaga ang Pinoy? O baka naman nakakatawa na tayo? Astig ba talaga ang Pinoy? Meron pa kayang mararating kung ang ngayon at bukas tirang bahala pa rin? Astig ba talaga ang Pinoy? Nagtatanong lang po, huwag sanang masamain ang awitin kong ito.